Hello, good morning po. Welcome po ulit sa aking channel. So ngayon po ay andito po tayo sa ating palayan. Dito po tayo sa gitna. Aga pa po tayo nagpasyal kasi tinignan po natin yung ating palay. So ito na po yung aking palay. Bali 1 month old na po ngayong araw na ito. So ito na po yung itsura. Ayan, so after 6 days po ng pag-apply po natin ng abono. So ito na po, update na po tayo. So awa ng Diyos po ay okay naman. Yan, so bago ang lahat, shout out po sa inyo. Happy Sunday po sa ating lahat. Sa lahat po ng mga nag-subscribe, maraming salamat po sa inyo. So ito na po yung aking palay na sabog tanim. Variety po, 506 tsaka 216. Oh. Ito na po yung itsura. Ayan. So meron lang konting problema po dito. Ayan, oh, tinamaan po ng fungus. Pero nagpa-spray na po ako dito kahapon. Bali yung hindi naman po lahat, bali yung nag-spot-spot lang po tayo kasi nakita po natin yan. So nagpa-spray po tayo ng Nativo. Ayan. Hindi po tayo nagpo-promote. Yung sa atin na po, isinishare po natin kung ano po yung ginamit po nating fungicide. Ayan po. Tinamaan na po siya ng fungus. Kaya nag-drain na po tayo ng tubig dyan. Kasi sa panahon din siguro dahil nga napakalamig po ngayon dito. Ayan, no? Ito na po yung kanal. Ayan, nag-drain na po tayo ng tubig. So wala na po itong tubig. Ayan. So papatuyuin po muna natin. Saka po tayo maglalagay po ulit ng tubig. So, ito na po yung itsura. So sana mawala na yung fungus na yan. Yan na naman po yung problema po natin. So nakapag-spray na rin po tayo ng ano po dito, insecticide. Lambda tsaka Methomyl po yung pinaghalo po natin. Kasi may nakapansin po tayong maraming mga insekto. Yan, dito po yung part na to nung nakaraan. Wala talagang kapalay-palay po ito dati. Talagang napakaraming bakante po. Yan, hindi naubos ng hulip kasi talagang napakarami. Pero ngayon, awa ng Diyos ay konti lang. Yan, ito na po yung tsura. Yan, naghulip pa tayo dito. Pero sa ngayon okay naman. May konting natitirang mga damo. Pero magpapahabol po tayo ng pagpa-spray po para sa damo. Kasi na-delay nga tayo sa tubig nun. Yan, hindi sila namatay. Yung dito lang naman na part. Pero yung doon sa kabila, medyo okay yan dito. Medyo wala masyadong damo.
So bibilhan na naman po natin ng herbicide. Kahit mga 1 litro lang, pa-spot-spot lang po tayo dito sa pag-spray. And so ngayon po ay parang makulimlim, parang ulan na naman, umaambon. Ayan. So napakaganda ng ano, ng simoy ng hangin. Ayun. Malamig po ngayon, malamig. So sana tuloy-tuloy na po yung pagganda ng ating palay. Sana makabawi. Yung sa kabilang area ko po doon ay mag 60 days na po yun sa 24. So ang problema po doon ay wala pong tubig. O hindi pa tayo nakapag-abono doon. Kaya inaagapan lang po namin ng foliar. Yan, more on foliar tayo. Yan, ito po yung sinasabi ko madamo. Yan o. Yan, pero maganda po yung palay dito. Yan, malulusog po sila. Yan. So yun nga lang yung ano ngayon ng palay, yung may part na nababansot, yan yung sakit na naman ngayon, lalo pag second crop. Kasi nasa lupa na, acidic na po yung lupa. Kaya meron pong part doon, balak kong maglagay po ng zinc para makarecover po kaagad. So baka mga 2 araw o 3 araw, lalagay po ako ng zinc doon. Yung zinc sulfate po, haluan po natin ng 2100 kahit konti lang para mabilis po siyang makarecover. Pag merong ganun po, hindi na po ako mag-aabono ng urea. Kasi naranasan ko na po yan ilang beses na. Kapag merong ganong sakit na nag-yellow po siya, naninilaw, nababansot, kapag urea po yung ating iabono ay lalong lumalala po yung pagkabansot niya. Yan, kaya yung ginagamit ko po, zinc tsaka 2100 po, mabilis po siyang makarecover. Ayan, so update update lang po muna tayo. O sa ngayon po ay hindi pa tayo nakapagtanim ng gulay. So dito na lang po muna tayo sa ating palay. So kahit pa paano po ay nakaka-vlog pa rin po tayo dahil may tanim po tayong palay. So hanggang dito na lang po muna ulit. Hanggang sunod po, update ko lang po kayo sa sunod na naman po nating gagawin po dito sa ating palay. So hanggang sa muli po, happy farming and God bless po sa ating lahat.